Kapagkaluoy in taon dito sa mga kakampi ko mga doy. Bigla mang dumaghan yung kalaban. Sige lang doy, iligtas nyo lang kaugalingon nyo kasi nandito na ako. Babawian ko yung mga yan, masyado kayo ha. Yung Hanabi, akala nga siguro niya okay pa ang lahat, pero yung lahat kinuha gid siya mga doy. Tingala ako dito kay Angela, bakit pumatong in taon siya sa akin mga doy? Kaya lumusob ako dito. Kaso yung paglusob ko mga doy, yun na din pala yung dahilan. Ikaw may kasalanan nito Angela. Nagkangahay karagtungtong. Dito, inatak na namin yung pagong na to mga doy. Kahit wala akong retri, kaya natin yan eh. Siyempre, may kasama naman tayo eh. Uy, hala! Bakit bigla naman in taong dumating tong unggoy na to? Sos Mariosep Backyard oy! Pabayaan na natin yan sa kanila na lang yan. Tapos sinabihan ako, wow, retri. Uy, naunsa. Hindi ka kasi nakakita na wala akong retri, doy. Nag-ingon ba ako ato ganiha? Nya nga nung imuha mo kong ingon ana. Pero change topic na lang muna tayo mga doy. Focus tayo dito kung Tigreal in tao nag-ultimate lang in taon sa wala. Murag ihatag mo yung hindi mo gusto, doy. Ayusin nyo naman in taon para gaganahan naman yung mga kakampi ko. Pinatungan na naman in taon ako ng Angela mga doy, kaya napapalaban tayo dito sa higayon na to. Hindi na tayo pwedeng bumakyard kasi nakapatong yung Angela na yun eh. Kaso bumaba naman pala hinuan siya mga doy. Napakabuinas ng Hanabi na yun. Kapiranggot na lang yung kabutang na yung ato pa. Tapos yung aldog dito, kita mo, nag-flicker gid in taon siya. Pagkaluoy. Pusher in taon tong aldog na to. Ang hindi niya alam, napapunta na yung mga otoridad. Nakapatong pa nga in taon yung Angela sa akin. Ang pagkakamali mo doy, bakit ka pa kasi kumuha ng alimasag? Kanya karon tanawa. Bilisan mo naman kasi yung kalihukan mo. Hindi ko talaga lubos akalain yung gagawin ng aldog dito sa akin mga doy. Kaya kumuha ako ng immortality. Nakaabang na talaga yung life jacket na yan mga doy. O dito na mga doy. Tingnan mo yan, o sabay flicker talaga siya. Sobrang lago talaga niya sa akin. Ina-underestimate talaga niya yung kakayahan ko mga doy. O tanawa karon, na-under na tuloy ka sa akin. Huwag kasing ganun doy, kasi iba in taon ako magulat. Sus Mariosep, bakit nahurot naman inuan yung tatlo naming kakampi? Kaya ang ginawa ko dito mga doy, yung tama. Mag-push tayo. Kaso bigla mang dumating yung si Lion, tapos andito din si Tigreal. Ay siyempre, tamang backyard tayo mga doy. Side step kung baga. Kasi yung bala ko, nagbabaga na rin yung taon to. Pero hindi tayo magkumpiyansa sa ganyang sitwasyon. Kala siguro ng oranggutan na to, hindi ko siya nakita. Kaya niratrat ko na mga doy. Pero ay, it's a prank kapag yun to. Kaso pumatong na naman yung Angela, kaya nilusob ko na dito mga doy. Ay unsa pa man di ay. Tapos yung Hanabi, nagulat din tayo yung Aegis niya, pinindot gid agad. At dahil panay patong sa akin yung Angela, binigay ko na sa kanya yung kill na yung mga doy para mahati po siya gamay. Kala ko ituloy talaga ni Aldog yung pagtarak sa ulo ko. Pero ah, natakot na siguro yon mga doy. Kaya ah, Sakit gyud po gid tao ning ako ang bala lagi kay ah. Gabaga na po biya guni. Ikaw ba naman putukan ng walang hanggan o hindi ka masakitan? Pakiramdam ko nagkaroon ng trauma yung aldog na yung mutong na ingon ko siya. Sus Mariosep, si Aldog na lang pala yung taon yung natira oh. Nagbaga na din pala yung taon yung kinumo niya pero ah, yung bala ko talaga. Hindi talaga yung taon niya mapugnan mga doy. Ah, pahuway na usa doy.